Hello guys. Ayan guys, papunta na naman tayo ng ano. Papunta na naman tayo ng badminton court. No? Maglalaro tayo ng badminton. Today is Saturday. Laro tayo ng badminton ngayon. Ayan. Tara guys, samahan niyo ako. Pupunta ulit tayo ng badminton court. Ito na guys, papunta na tayo ng sasakyan, ano. At tayo maglalaro ng badminton. Dito yung sasakyan natin. Ayan, yung kulay puti. Ito yung ating sasakyan. Ayan. Lagay muna natin dito yung dumi. Sobrang dumi. Ayan guys. Alis tayo ng Okay. Ayan guys, punta na tayo ng ating laro. Badminton tayo ngayon. Ang oras ay 5:59. 5:59 ng hapon, alas 6 na. Ayan. Ito yung ginagawa natin guys pag ano, pag Sabado. Huwebes saka Sabado, ito yung ating routine. Papawis tayo ng badminton hanggang alas 9 ito ng gabi. No? 6 to 9, so kaya lang 6 na. So darating ako mga 6:15 siguro. So wala naman traffic. Hala. Ayan. So, papawis tayo ngayon.
Hello guys, so sa mga ating mga viewers dyan, ano, please follow our video. Kasi magde-daily vlog ako kung ano-ano na lang. Wala naman magawa, so mas maganda vlogging, vlogging. Enjoy, enjoy lang kung ano ang mga activity. Kasi dito sa abroad, sa as OFW, talagang kailangan dito mag libang-libang man lang kasi grabe stress ng trabaho sa mga ginagawa. So kailangan maglibang-libang man lang, ano. So yun guys, samahan niyo ako papunta ng court, ang badminton court, para makapaglaro na naman tayo ngayon. And guys, kung gusto niyo makita yung daan papunta doon, andito tayo ngayon sa Dammam, Saudi Arabia. Ayan. Ayan. So i-ano ko yung camera, ilalagay ko sa unahan para makita nyo, ano. Ayan. So ngayon kung makikita nyo, halos walang nabiyahe kasi ngayon is Ramadan, ano? Ramadan ngayon. So halos walang mga sasakyan. Ayan guys, halos walang mga sasakyan na nagbabiyahe. Kasi ngayon yung time na kumakain yung mga Muslim dahil naka-fasting sila sa pag-Ramadan. No? Naka-fasting sila. So, ang kain nila is 5, alas 5, 5:43 ata yung ano nila, yung simula ng dasal. So, magkakain na sila doon. Ayan guys, yung papuntang badminton court. Ayan. Ayan. So, medyo tagilid yung camera. Ay, medyo tagilid ang camera, pero okay na yun. Ayan.
Ito guys, naka-green. Kailangan hindi ka abutan dito ng kulay pula or else ang bayad mo dito is worth 6,000 riyal. 6,000 riyal is nasa lampas ano yun? Ilang thousand yun? Lampas 50,000 siguro. So, mahigpit dito ang traffic kaya disiplinado dito mag, ano ba yon? Mag-drive. Kailangan may disiplina dito. Sumunod sa traffic lights. Konting pagkakamali mo dito, overspeeding ka, magbabayad ka ng 150 pag overspeeding, depende sa speed mo. Tapos, pag dyan naman sa mga stoplight, pag yan ay nag-go ka dyan na nakapula or naabot ka nung beating the red light or hitting the red light na yan, siguradong 3,000 to 6,000 riyal. More than 50,000 pesos ang babayaran mo. Ayan. Medyo lumabo yung ano natin ay. Wait lang. Lumabo yung ano kasi madumi. Igigilid ko, pupunasan ko yung ano. Punasan ko tong salamin kasi hindi makita. Ayan, malinaw na. Para makita natin yung daan. Let's go again. Ayan o. Kikita nyo, konti lang yung nagbabiyahe ngayon kasi kumakain sila. Naka-fasting sila simula alas 3 ata ng gabi, ay umaga, or alas 4 hanggang 5:43 ng hapon. Or up to 6 ata yan. Kaya Wala sila dyan sa daan. Halos konti lang. Ayan. So dito bawal ang cellphone na habang nagda-drive, nakahawak ka sa cellphone. So kailangan yung mga cellphone is hindi makita or hindi mo hawak. Kasi yung mga camera dyan sa posting yan, sa stoplight, kung makikita nyo maraming camera dyan. Yan. Siguradong huli ka dyan sa ano, paggamit ng cellphone. Ito yung pag cellphone, 900 riyal. So, almost ano yan, more than 15,000. Ganyan. Or 15,000. Let's go. So dito pag nag-drive, ingat sa mga stoplight, no? Kung alam mo nang hindi na kaya, huminto ka na kasi siguradong 3,000 riyal to 6,000 riyal ang babayaran mo. Ito mga ganito, naka-stoplight, pwede ka dito kasi liliko naman tayo dito. Pwede ditong lumiko. Ayan. Wala ditong camera. Okay, so now is 6:09. So, late na ako ng 9 minutes, pero okay lang yan. For sure, marami nang naglalaro doon. Tama lang yan. Makatatlong laro ngayong gabi, okay na. So, bibili tayo ng shawarma. Bibili ako ng shawarma dyan para pag nagutom, kain. Ayan, liko tayo dito.
Ayan. Bili tayo dito ng shawarma. Sana bukas. Lagi naman tong bukas, kaya lang pag Ramadan, ewan ko lang kung paano sila nag-ano dito. Bukas ata. Ayan, bukas. Okay, tabi tayo dito. Ayan. Shawarma. Shawarma small. Big.
Come. Big, big, small.
Big.
Spicy?
No, regular.
Non spicy.
No spicy. Ayun pala. So, yun. Siya na lang daw. Okay. Minsan kasi bumababa ako dito. Bumababa ako dito. So, ayan. Ayun yung shawarma. Chicken. Sabihan ko nga, chicken. My friend. My friend, chicken, ha? Chicken. Chicken.
Come this one, my friend. 1 riyal. Can you give me ano? How much this one? Four piece. Four piece. 4 riyal. Hey. Ayan. Ayan. Patay ba to? Ayan guys. Bumili ako ng shawarma para pag nagutom doon, pagkain. Ayan. Da, da, da. Yun lang, malapit lang naman ang badminton court. Nasa 10 minutes. 10 minutes sa biyahe. Time check is 6:16 PM here in Saudi Arabia, Dammam. So makita yung ano, ayan ang ating daan. Halos walang mga sasakyan kasi kumakain sila. Yan. Yung speed limit dito is 120. Dapat ang takbo mo dito laging mga nasa 90 or 100. Kasi pag nasa 100 is mabagal yan, no? Tama lang yan, okay na yan. Pero pag nasa highway ka kasi, dapat nasa second lane ka lang. Huwag ka dito sa high speed kasi sa speed lane na yan, nasa 120 yan.
Yan. So, takbo natin nasa 100 lang. Yan, liliko tayo dito. Ito yung papasok na doon sa badminton court. Yan. Yan. Ayan. Lapit na, mga 1 minute na lang, nandun na. Nasa 6:20 na, so medyo nakaisang game na yung mga naglalaro. Pwede ba dito? Okay. Dito tayo sa una-unahan. Pwede dito.
Ayan guys, nandito na tayo. Baba na tayo, nandito na tayo sa court. Yan guys, kita tayo dun sa court, no? Dito na tayo guys sa ano, sa court. Ito yan.